Ipinagkaloob nila ang kanilang katapatan sa akin matapos kong makamit ang kalayaan sa pananalapi. Nag-sign language siya kay Shen Yuan, "Yade." Naisip niya, kapag nalaman niya, tapos na lahat ng plano kong makipag-divorce at hatiin ang mga ari-arian. Tumayo si Shen Yuan at kalmado lang na sinabi, "Ako na magla-lock ng pinto." Nagulat si Lin Yuchang, grabe, ang kalmado ng taong ito kahit ganito ang sitwasyon sa labas. Sabi ni Zheng Xianyong, "Ha? Wala bang tao? At iniwan pa ang aircon na bukas. Akala niyo ba libre ang kuryente?" Sa loob, bumalik si Shen Yuan. Habang nagrereklamo si Zheng Xianyong, tamad na babae, wala man lang silbi. Ni pagbuhos ng tubig, hindi magawa. Nagtaka si Lin Yuchang, bakit nakalock ang kwarto mula sa loob? Lumapit si Shen Yuan kay Lin Yuchang at mahinang sinabi, "Lale. Binibini, ayaw mo namang mahirapan ang asawa mo, hindi ba?" Napatahimik si Lin Yuchang habang sinubukan ni Shen Yuan na pakalmahin ang sitwasyon at bahagyang yumuko. Sa labas, narinig nila ang boses ni Zheng Xianyong, "Galit ka pa rin ba sa akin? Kaya lang naman ako umuwi ng gabi, trabaho lang iyon. Nasa pwesto ako na kailangan kong makisalamuha sa mga tao." Sa loob, pilit na nananatiling tahimik si Lin Yuchang habang si Shen Yuan ay abala sa ginagawa niyang lihim na pakay. Binuksan ni Zheng Xianyong ang pinto ng silid pahingahan at inirita, "Hindi mo ako papapasukin." "Sige, mabuti pa nga. At least, hindi ko na kailangang gampanan ang tungkulin ng asawa ngayong gabi. Mas makakapagpahinga ako para sa bukas." Humiga siya sa kama at nagbulong-bulong, "Bukas ng gabi sa bar." Ilang sandali ang lumipas, naririnig na ang mahinang hinga ni Zheng Xianyong sa kabila ng pader. Sa loob, mahinang sinabi ni Lin Yuchang, "Shen Yuan, huwag kang maingay, nasa kabilang silid lang ang asawa ko." Ngumiti si Shen Yuan at mahinang sumagot, "Mahimbing na siyang natutulog, huwag kang mag-alala." Ang tahimik na ganito mas nakakaindak ng damdamin. Sa kabilang silid, kumamot sa likod si Zheng Xianyong at tuluyang nakatulog, may kasamang mahina at tuloy-tuloy na hilik. Napangiti si Shen Yuan at bumulong, ang lakas ng hilik niya parang may sariling ritmo. Samantala, nanginginig si Lin Yuchang sa kaba at iniisip, si Shen Yuan delikado ang ginagawa niya. Sinubukan niyang manatiling kalmado at hindi gumawa ng anumang tunog. Ngunit sa loob-loob niya, hindi niya mapigilan ang pag-aalala at kakaibang damdamin. Tama siya, kakaiba talaga ang pakiramdam na ganito. Kinabukasan. Pagmulat ni Zheng Xianyong, aray sakit ng ulo ko. Siguro peking alak ang binenta sa akin kagabi. Paglabas niya, nakita niyang nagluluto si Lin Yuchang sa kusina. Naisip niya, ano to? 2 taon na siyang hindi nagluluto, tapos biglang ganito. Pero ayos din, may mabait na asawa sa bahay, tapos may mga side chick sa labas, ito ang buhay.
Ganyan dapat ang buhay ng isang lalaki. Sabi ni Zeng Xianyong, unilock mo na naman ang pinto kagabi. Kumusta ang tulog mo? Sagot ni Lin Yuchang, ayos ang tulog ko. Pinagpawisan si Zeng Xianyong at naisip niya, sandali, parang may mali. Bigla na lang siyang mabait sa akin. May nangyari kaya? Bigla siyang pumasok sa kwarto at naisip, may ginawa ba siya habang wala ako? Walang buhok sa kama. Walang kakaibang mantsa. Malinis ang basurahan, walang tissue. Wala ring bakas ng proteksyon. Baka nag-isip lang ako ng sobra. Pagkaupo niya sa mesa, sabi ni Lin Yuchang, kumain na tayo. Sabi ni Zeng Xianyong, sigurado akong parang may naririnig akong kumakalabog sa dingding sa panaginip ko. Ikaw, may narinig ka ba? Sagot ni Lin Yuchang, wala. Imahinasyon mo lang yon. Ang sarap nga ng tulog ko kagabi. Sabi ni Zeng Xianyong, kung ganoon, nanaginip lang ako. Hindi ba sabi mo sira ang aircon? Eh parang ayos na ngayon. Sagot ni Lin Yuchang, may pinatawag akong nag-ayos. Habang nagsasalin ng gatas, naisip niya, ang ingay na narinig niya ay ang pagkukumpuni ng aircon. Hindi lang aircon ang inayos niya pati puso ko. Namula siya habang naaalala ang masasayang sandali kagabi kasama si Shen Yuan. Samantala, sa CAF. Sabi ni Liying, ang matalik na kaibigan ni Zhu Wanting, Wanting, anong nangyayari sa'yo? 2 araw ka nang walang tulog. Anong nangyari? Sabi ni Zhu Wanting, Yingying, hindi mo maintindihan ang ex ko, ang ganda na ng buhay niya ngayon. Para bang gusto ko nang mamatay. Umupo si Liying sa tabi niya at nagtanong, aling ex? Sabi ni Zhu Wanting, syempre si Shen Yuan. Para namang ang dami kong ex. Sabi ni Liying, paano yumaman si Shen Yuan? Hindi ba ibinenta pa niya ang kotse niya noong nabankrupt ang pamilya nila? Sabi ni Zhu Wanting, hindi mo alam. Pagkatapos naming maghiwalay, parang bigla siyang lumipad. Gumastos ng 3 milyon para bilhan ng bahay ang isang babae. Tapos bumili pa ng Porsche 911 para sa isang fitness trainer, 2 milyon pa yon. Sabi ni Liying, totoo. Mahigit 5 milyon lang bigla. Paano mo nalaman? Sabi ni Zhu Wanting, iyong babae na yon, siya ang personal trainer ko noon. Siya mismo ang nagsabi sa akin. Nagpost pa siya tungkol sa kotse sa social media. Ipinakita niya ang kanyang cellphone. Kinuha ni Liying ang kanyang teleponong Chinese habang nagpatuloy si Zhu Wanting, pagkatapos niyang makisama kay Shen Yuan, nag-resign siya agad. Yingying, bakit ang malas ko? Ako dapat ang nandyan. Naisip niya, siguro nabaliw lang ako noon. Iniwan ko pa si Shen Yuan para kay Hao Jun. Ngayon na mayaman na si Shen Yuan, hindi na ako makatulog sa gabi. Sabi ni Liying, Wanting, tapos na ang nakaraan.
Maghanap ka na lang ng bago. Sa itsura mo, madali kang makakahanap ng matinong lalaki. Flight attendant ka, lagi kang nakakasalamuha ng mayayaman. Madaling makahanap ng milyonaryo. Ngumisi si Zhu Wanting at sabi, milyonaryo. Ngayon, hindi ko natitingnan ang lalaki kung wala siyang 10 milyon pataas. Pinagpawisan si Liying sa narinig. Biglang tumayo si Zhu Wanting, puno ng determinasyon, at kaunting kabaliwan, at sinabi, Yingying. Gusto kong makipagbalikan kay Shen Yuan. Tumingin siya sa baba at nagsabi, pero blinock ako ni Shen Yuan sa WeChat at cellphone. Hindi ko man lang siya mahanap sa school. Paano siya naging ganito kapusong bato? Sabi ni Liying, huli na para isipin mo yan ngayon. Mabuhay ka na lang at ibaba mo ng konti ang pamantayan mo. Pero tumingin ng baliw si Zhu Wanting kay Liying at nagsabi, Yingying, ikaw ang bestie ko, kilala mo ako. Hindi ko kayang ibaba ang standards ko kahit konti. Isipin ko lang na si Shen Yuan ay ginagastos ang pera niya sa ibang babae, parang dumudugo ang puso ko. Dapat sa akin napupunta lahat ng perang yon. Hinila niya ang pulso ni Liying at sinabing, hindi pwede, Yingying. Sasamahan mo akong hanapin siya. Habang hinihila palabas, palihim na nag-text si Liying sa kanyang cellphone. Nakasaad doon, pakidrop ng number ng Xingcheng Mental Hospital agad. Nababalaw na ang kaibigan ko. Kapag walang dumating na doktor, may masamang mangyayari. At dito na nagtatapos ang video natin ngayon. Maraming salamat sa panonood, sobrang na-appreciate ko kayo lahat. Kung nagustuhan nyo ang content, huwag kalimutang i-like at mag-subscribe para hindi nyo ma-miss ang susunod na mga videos. May gusto kayong sabihin o may tanong? Mag-comment lang sa baba, gusto kong marinig ang opinion nyo. Hanggang sa susunod, mga kagoto. Stay awesome, stay curious, at kita-kits sa next video.